You know, magandang araw mga kaibigan. Nandito kami ngayon sa Rizal. Binisita kami dito sa aming munting kubo. Ang kapitbahay namin, oh. Kunti lang yung kapitbahay namin dito. Itong isa, ayan oh. Kapitbahay kami. Pero laging walang tao dyan. Nasa Taguig kasi may trabaho. So, ito yung kubo namin mga kaibigan, oh. Pakita natin. Ito tayo. Ayan ang kubo namin. So pag walang pasok, oh, libre. Nandito kami mga ilang araw, mga dalawa, gano'n. So, nabili namin ito, rights lang. Harap natin yung camera natin mga kaibigan. So ito yung aming uh, bahay kubo dito. Yan, maliit na kubo lang ang ginawa namin. So ito yung mga tanim namin. So sari-sari yung tinanim natin dyan. Yan, ito yung uh, mga balinghoy. So ito yung uh, mulberry. Yan, mataas na siya. Mataas pa siya sa ka tao. Ito yung aming uh, kalabasa. Sari-sari yung tanim namin dito mga kaibigan. Yan, may bunga na yan. Yan. So kung ano na lang ang maitanim natin dyan, mga gulay mga kaibigan, sari-sari. Yan o. Yan yung aming bahay dito. Yan, may punla tayo dito. Yan, may bunga na yung ating papaya oh. Kahit maliit pa yung katawan niya. So nabili namin ito, uh, rights lang. So pinag uh, bali isang lote ito, nasa one thousand square meter, pinaghati-hatian ng uh, mga katrabaho namin dito sa Taguig. So ito pa yung tanim natin mga kaibigan, oh. So yung ano, may punla tayo dyan na mustasa at pechay. Yan, lemongrass. Yan, baling, balinghoy o kamuting kahoy. Ito pala yung Miracle Fruit. Itinanim pa ito ng ating kaibigan na si Electronics Garcia nung uh, pumasyal sa atin. Yan, hindi na siya gaano lumaki. Yan, tanlad o lemongrass.
Yan yung miracle fruit. So, hindi na siya gano'ng lumaki na natakpan siya ng kawayan. Siguro tatanggalin natin yan o babawasan. So yan yung ating punla. May punla tayo dyan na mustasa. Nilagyan natin ng harang. Tutukain kasi siya ng manok. Yan yung mga tanim natin yan, oh. So may laman na yan. So yan. Katabi rin tayo ng ilog. Na may, medyo maliit dito na ilog. Usapa ang tawag. So yan yung kabuuan, no, mga kaibigan. May bahay pa rin doon na kasamahan namin. Itong nasa gitna, hindi pa siya natatayuan ng bahay. Busy pa yung mga katrabaho. At uh, siguro wala pang gaanong budget. So ito, lumaki na yung kawayan mga kaibigan, no. Nakukuhaan din namin yan ng labong. So uh, gamit namin dito mga kaibigan ay ano, uh, solar.
Yan yung kapitbahay namin. Yung bahay.
So wala pa kasing kuryente rito.
Wala rin tao dyan.
So yung linya ng kuryente malayo pa kung makikikabit.
Lola nila.
So isa pa sa uh, na, ayusin namin dito yung siyempre yung papel niya o yung title. So rights lang kasi siya. So siyempre kailangan natin ng budget dyan so, sa mga tinatawag na transfer of title. So siguro pag-iipunan natin yan mga kaibigan. Ayan yung aming munting bahay kubo. Siyempre sari-sari ang tanim dyan mga kaibigan.
Yan. Dito kami nakatambay pag mga pag day off, ano, walang pasok, wala nung ganong gawa sa shop. So yun lang mga kaibigan, mag-update lang tayo. Maraming salamat. Magandang araw sa ating lahat.